Good morning everyone! Kamusta po kayo? So magti-take po ako ngayong morning ng aking morning routine, ang pag 24 Alkaline C, 24 Green Restore, at ang ating 24 Alka White L-Glutathione. Explain ko muna itong ating 24 Alkaline C. Ito yon. 24 Alkaline C, ito po is natutunaw siya sa water. Pag tinake po natin ito, mga 15 minutes, maiihi na tayo. Ibig sabihin, mas maganda kasi na-absorb kaagad siya ng katawan natin. Ang pag-take po nito, pwede siyang at is ganyan, inumin natin ng capsule, ganyan. Or pwede din po kasi ang ating 24 Alkaline C is natutunaw siya sa water. Madali lang po siyang tanggalin sa capsule at huwag niyo pong itatapon yung capsule ha, kasi gawa din po ito sa seaweeds at nandito po ang collagen. Napaka-importante po ng collagen sa ating katawan. So isasama din natin siya dyan para matunaw din siya kasi lumalambot din po siya. So yan, ganyan lang yung ginagawa ko every morning. Tutunawin ko siya sa water. 5 capsule ang iniinom ko every morning. Yan. Imimix ko siya dyan. Tapos pansinin nyo, lumilinaw yung water. Yan, malinaw yung water. Natutunaw po talaga siya. At pwede po ito sa ating mga baby ha, 3 months old. Pwedeng pwede po nating ipatake sa ating mga kids kasi hindi nyo na kailangang bumili ng mga para sa lagnat, para sa ubo, para sa kung ano pa mang sakit. Ito lang po, kapag may sakit, magdadagdag lang po tayo ng dosage. Ito lang po ang pinapatake ko sa aking mga kids. Wala po iba kahit anong synthetic dito sa bahay. Kasi all natural po ang pinapainom ko sa aking mga kids. At para isang inuman, ito pong ating 24 Green Restore. Napakaganda po nito kasi ito po ay may apat na powerful ingredients. Ang barley, goji berry, wheatgrass at stevia. Sobrang tamis po nito. Pwedeng pwede din po ito sa ating mga kids. Kesa po ang ipatake natin sa kanila is yung mga matataas sa sugar content na nagiging cause bakit po na bumabagal yung paglaki nila at saka yung memory nila is naglalapse na. Kasi nga po sa sugar content na pinapakain natin sa kanila. So ito pong ating 24 Green Restore, napakaganda din po nito sa mga constipated person kasi kapag nag-take po kayo nito, sigurado napakasarap ng inyong pag-CCR.
I-detox po talaga niya yung katawan ninyo at kahit marami kayong kinain, hindi po kayo gaanong tataba kasi ilalabas din niya yung mga kinain natin na waste ng ating katawan. So ito po, imimix ko lang siya, ganyan lang, para isang inuman na. Napakasarap po nito at alam niyo ba ang isang sachet nito is katumbas na ng 3 kilo ng vegetable. Kaya sa mga kids po natin na hindi kumakain ng vegetable, ito na lang po ang ipainom natin sa kanila kaysa sa mga soda na matataas sa sugar content. At ito pong ating 24 Alka White L-Glutathione. Napakaganda po nito. Ito po yung tumutulong sa akin kung bakit ako mabilis pumayat na healthy. Kasi ito po is fat burning. So, ibig sabihin, tinutunaw niya talaga yung mga fat natin sa katawan. At sa mga mahilig po kumain ng matatamis, ng mga carbs, napakaganda din po itong recommend na inumin. Kasi po, ito is sugar blocker. Ibig sabihin ng sugar blocker, lahat ng kinakain ninyo na sweets, na mga carbs, hindi po niya iti-take na sugar sa ating katawan. Instead, gagawin po niyang energy ng ating katawan. And paglinis din po ito ng ating liver. Napakaganda din po nito sa mga nag-smoke, sa mga mahilig mag-inom. Napakaganda po nito kasi ang nililinis po talaga nito is ang ating liver. At memory enhancer din po ito. Ito po ang pinatitake ko sa aking panganay na anak para yung brain niya is hindi siya mapagod. Kasi, di ba alam naman natin ang mga estudyante, sobrang dami ng mga activities. So, para hindi siya mapagod, ito po yung pinagtitake ko sa kanya, ang 24 Alka White L-Glutathione. Kasi pang brain din po talaga ito. Pang brain, sa liver, at sa lahat, sa loob ng ating katawan, pang cleansing din po siya. So, ito po, iti-take ko ang dalawang capsule. So, yung pong capsule ng 24 Alkaline C, natutunaw po siya, ha? Ito. So, yun lang po. Yun ang aking morning routine. At sigurado ako na hindi ako basta-basta magkakasakit. So, di ba nga po sinasabi natin, prevention is better than cure. Mas okay na gumastos tayo sa ating health kesa gumastos tayo kapag may sakit na tayo. Kasi kapag may sakit na tayo, no choice tayo kahit magkano pa yan ibibigay natin kasi nag-aagaw buhay na tayo sa hospital. Pero di ba mas maganda yung ma-enjoy natin yung life, ma-enjoy natin yung healthy na pangangatawan na na-enjoy natin na kasama natin ang mga mahal natin sa buhay. Kaysa sa kasama nga natin sila, may sakit naman tayo, nakaratay naman tayo, so hindi na po natin siya mai-enjoy. So dapat ngayon pa lang, nagtitake na tayo ng mga protection para hindi tayo magkasakit. So ito po talaga yung recommended namin, ang ating Powertrio product. Napakaganda po nito kung kayo mismo ay may sakit na ngayon na medyo malala na. Ito po talaga ang nire-recommend namin. Ito po yung tinatawag namin na Powertrio product. Kasi talaga pong halos lahat ng sakit, kayang-kaya niyang tulungan. Kasi kami po ay therapeutic, meaning therapeutic, nakakapagpagaling po talaga kami. Basta disiplina lang po ang kasama, syempre, kapag nagtitake ka nga po naman, pero yung way of living mo naman is ganun pa rin. Dapat po may disiplina na kasama kapag nagtitake tayo ng mga natural health products. So, yun lang po. Thank you very much. Again, I'm Susan Cabral, one of the stockists here in Quezon City. Available po ang lahat ng products sa akin ni MCOR. And ako po ay authorized na stockist. So, sa mga mag-order po, local and international, nagki-cater po ako. Thank you. Bye!